So yo man, samahan niyo ako sa trip ko. Asahan trip niyo lang din yung trip ko. Let's go! Ngayong araw, napakaulan ngayon dito, men. Makikita nyo, napakapangit ng weather pero ganun pa man, nandyan na yan.
Ay, naninibago siya. Ay, puppy. Siya, nagtataka si
So yun guys, nandito kami sa PetSmart, bilihan ng mga para sa mga animal, sa mga pet nyo. Ayan, bibili kami ng panlinis ng aquarium naming maliit. Kung hindi nyo alam, meron kaming isda na may isa. Ano siya, betta fish. Betta ba tawag doon? Betta, di ba? Betta fish, tapos may dalawang suso, man. So yun, may maliit kami aquarium. Kaya naghanap kami ng mga panlinis. Meron na kami panlinis pero kailangan lang namin ng brush na mga panglinis ng mga gilid-gilid, no? So, yun. Pero yan. Dito lang kami. Tamang hanap. Tamang bike lang si Lolo eh. So, yun guys. Patapos na namin dito sa... Ano ba yan? Tapos na namin dito sa PetSmart. Gusto talaga namin ng aso, guys. Gusto kong bumili ng aso. Ang naiisip na, ano ba naisip natin, love, na aso?
I want medium or small.
Naisip naming lahi, kundi poodle, Jack Russell, yun ang gusto naming aso. Maliit lang. Ayaw namin ng malaking aso kasi mahirap alagaan. Gusto namin yung maliit lang. Medyo nadadala-dala mo. So, ng aso. Sakto, may terrace pa naman tayo, no? So yun guys, kakatapos lang namin sa Walmart. Yung Walmart, sa mga hindi nakakaalam dyan sa Pilipinas, para yung ano, SM Hypermarket, parang ganon. So bilihan siya ng mga grocery, may mga bilihan din ng mga appliances, may mga bilihan din ng mga essential things like yung mga tissue, sabon, tapos may mga bilihan din ng mga tawag dito, <clears throat> may mga bilihan din siya ng mga furniture, so lahat yan, pati pang sasakyan. Meron din silang ano dyan, mechanic, so pwede ka rin magdala ng kotse mo dyan, ayusin nila, or magpa-change oil, or magpalit ng gulong, battery, lahat na maisip mo nandyan, lahat ng essential things. So yun, tapos lang namin dyan pumunta, nagbumili-bili lang ng mga kung ano-ano to si my love ko. Yan, kung ano na lang binibili niya. Mga pamasko, na mga kung ano-ano man na pang design, no? Tapos yan, tamang milkshake lang kami. Ano na, oh, inubos na yung milkshake.
Pero yan, ngayon naman pupunta kami sa T-Mobile. Babalik lang namin yung router na ano, na nirent niya. So yun, punta tayo. Tapos uwi na tayo, gagawa tayo ng dinner. Magbe-bake ako ng shrimp. Yan, tapos kain tayo, men. So yun. Yun lang ang normal na araw namin dito. Walang ganap ngayong araw, no? So, kaya tamang chill lang kami ngayong araw. Tamang chill-chill lang. Dito talaga sa Amerika, men, boring talaga dito, men. Pag wala kayong pupuntahan, wala kayong gagawin, wala kayong mga event na pupuntahan, boring talaga dito, men. Kaya kailangan lumabas ka, no? Labas ka para may magawa ka sa buhay mo, men, or maaliw-aliw ka naman kasi wala, men. Ikaw na mag-aaliw sa sarili mo, kailangan mo lumabas. Kaya maraming mga na-homesick dito sa Amerika pag galing Pilipinas. Kasi sa Pilipinas, dami mong pwedeng gawin, men. Pwede ka tumambay sa labas, sa kanto, sa bakery, sa com shop. Pwede ka pumunta ng SM, kumain ka ng mga street foods. You know, dami mong pwedeng gawin, dami mong tropa. Dito talagang like iba yung lifestyle, man. Kaya ano, tamang chill lang dito. Kaya kailangan ikaw na mismo lalabas, gagawa ka ng kung ano mong gustong gawin, alawin mo yung sarili mo kasi wala ka talaga magagawa dito, man. Talagang boring kapag normal na araw lang. Dito sa Pilipinas, dami mo nakikita mga tropa sa barangay nyo, no, sa compound nyo. Di tulad dito, may pwede mag-basketball sa labas. Dito meron din ng mga basketball pero wala ka ganong kalaro. Yung mga ka-basketball ko dito ng mga Pilipino, sineset up pa nila yung mga ano, yung mga laro. Kunyari sa Thursday yan, o makabuo ng 10, bayad kayo, pailaw, ganyan. Ayan guys, oh, may nakatabi tayo. Ayan, Camaro SS, nakatabi natin, men. Yan, isa yan sa mga minamata ko para sa next year, sa next summer. Gusto ko talaga mag-ipon na pang bili ng ganyang kotse like Mustang GT, Camaro SS, o kaya yung Hellcat na Challenger. Pero yung Challenger masyadong mahal eh. Pero yun, ang ano ko talaga is Camaro SS or Mustang GT. Gusto ko kasi gumawa ng mga car content, guys, kung di nyo alam. Yun ang mga pinopursue ko eh. Gusto kong gumawa ng mga car content na vlogs, mga car content na sa YouTube, mga car content na racing, yan. Gusto ko mga mag ano ng ganyan eh, mag-vlog ng mga ganyan. Yung may GoPro ka sa ulo, tapos may kakarerahin ka sa highway. Kasi mahilig ako na magpunta sa car meets dati nung naka Honda Civic SI ako. At ngayon may mga tropa na ako nagtatayo ng car meet. May mga kakilala ako ng mga photographer, videographer ng mga kotse.
Yan, dami ko ng connection pagdating sa kotse, dami na. Yan guys, ganyang Mustang yung gusto kong bilhin. Yan. Yan, medyo mura-mura pa yan. Talagang kayang-kaya yan pag nagtatrabaho ka dito, men. Kayang-kaya mo bumili ng ganyan. Ipon ka lang konti, tapos pan down payment, tapos kayang-kaya mong bilhin yan, men. Dito sa Amerika, lahat mabibili mo, lahat ng gusto mo. Basta nagtatrabaho ka, masipag ka, you know, talaga nag-grind ka every day. Mabibili mo lahat ng gusto mo, men. Like, within time, mabibili mo yon. Tamang ipon lang. Huwag masyadong gumasta. Mabibili mo lahat ng gusto mo, men. So, yun. Hopefully, next year, makabili tayo ng Mustang GT na ganon. Hindi ko naman siya bibilin para lang makapagpa-flex na may Mustang ako or may sports car ako. May purpose yun. May purpose yun kaya ako bibili ng ganon para magawa akong content, magawa akong video, you know, investment na rin kumbaga, like may invest ko siya sa mga videos ko, nakagawa ko ng maraming videos, mga vlog, mga racing, nang wala kang gano. Kasi kapag nakaganyan ka, pwede ka nang gumawa ng maraming content, man, hindi mo na kailangan ng kung ano na pa, punta lang sa car meet, video ka doon, or mag-racing ka, video na agad yun, you know? Sobrang dami mong pwedeng gawin. So, parang investment na rin siya sa isip ko, kaya ako siya gustong bilhin. Di lang basta makapag-flex or anything, investment na rin siya, man. Kasi yun yung mga content na gusto kong gawin. Parang si South Scene Media. Shoutout kay South Scene Media sa Philippines, man. Lupit, pinapanood ko na siya, parang 10K subscribers pa lang siya ngayon. Ang laki niya na. So, shoutout South Scene Media, man.